Kung magpapatuloy po ako sa pakikinig sa aral ng Iglesia Ni Cristo, mawawalan po ako ng, ng hanap buhay. Taga rito po talaga ako sa Barangay San Jose Oco, Biga, Catanduanes. Kilala po talaga ako na nagtitinda dito sa barangay po namin ng isda at, ang, at ng dinuguan po. Tatlong beses po ako nagtitinda ng mga laman loob ng karning kalabaw, ginagawang dinuguan. Yun po talagang hanap buhay ko. Ako na rin po ang naglilinis po noon. Natulong ako sa pagkatay, tapos pagkatapos ng pagkatay, ako na rin po ang tagasahod ng dugo ng kalabaw. Pagkatapos po noon, lilinisin ko po yun. Kinakalas ko po yung laman loob, yung bituka. Kapag hinango ko po yung isang laman, isang buong laman loob ng kalabaw, kasama po yung dugo noon. Ibebenta ko po yun sa mga customer ko. Malaki po talaga ang kita ko po doon sa pag-aangkat ko po ng laman loob ng kalabaw at dugo. Ang katunayan po, pinakamababa na po yung dalawang libo sa isang angkatan po. Ang buo ko pong pamilya ay Katoliko po talaga. Nagsisimba kami kapag Pasko, ayun, bagong taon, simbang gabi, yun, madalas po. Tapos, pag may binyag po, madalas po ako nagnininong po. Ito po yung ano, yung simbahan po namin dito dati sa Oco, sa barangay po namin. Dito po dati ako nagsisimba. Noong two thousand thirteen po, yun pang unang araw, unang beses ko pong nakapakinig ng aral ng Iglesia Ni Cristo po sa pamamahayag. Naanyayahan po ako noon ng kapatid na Mayra, asawa po ng destinado po dati dito. Ang kapatid na Mayra po at ang Kajomel, eh, customer, customer ko din po sa isda. Nung time na makinig po ako, doon ko po nalaman na talagang nasa Biblia po talaga yung dugo, binabawal ng Diyos. Doon po, medyo nag, ano po ako, may, may question mark po sa isip ko po noon, bakit, bakit ganun? Bawal pala ito ng Diyos, kinasusuklaman pala, isusumpa pala ng Diyos yung pagkain po ng dugo. Bakit ganun? Hindi, hindi sinasabi ng pari sa mga member po ng Katoliko.
Nung time po na yon na nalaman ko po na pinagbabawal po talaga ng Diyos ang pagkain ng dugo, naniwala po ako. Kasi nasa Biblia po yun eh. Pero sa kabilang banda po, may takot po na nasa, nasa loob ko po. Kasi kung magpapatuloy po ako sa pakikinig sa aral ng Iglesia Ni Cristo, mawawalan po ako ng hana-, ng hanap buhay. Unang-una, malaki po ang kinikita ko po sa pagtitinda ng dinuguan. Malaki po. Malaki po talaga. Pero, nung time po na yun, nagpatuloy pa rin po ako. Nagpatuloy pa rin po talaga ako makinig. Nagdesisyon na po kami mag-asawa. Gabi-gabi, gabi-gabi na po kami nakikinig ng, ano, ng doktrina. Doon naman po, narinig ko naman sa doktrina na anuman ang hingin mo sa Ama, pagkakaloob. Doon ko po naisip na bitawan yung hanap buhay ng pagtitinda ng dinuguan. Ang, ang inisip ko po noon, makapangyarihan po ang Diyos eh. Ano mang hanap buhay na bitawan ko, kasi bawal niya eh. Papalitan niya ng mas maganda. Nagdesisyon na rin po kami na sumamba. Simula po noon, tuloy-tuloy po kami sumasamba.